I shall carry the torch forward. Layunin ko na sa pagbaba ko sa katungkulan, masasabi ng lahat na malayo na ang narating natin sa pagtahak ng tuwid na landas.
Para sa akin, wala pa.
Ah, sa nakaraang limang taon, umunlad ba yung buhay mo?
Hindi. Hindi.
Bakit po hindi?
Eh, walang trabaho eh. Lahat, lahat dinemolis eh.
Sagot sa tanong mo na ano, umunlad ba ang buhay sa isa, isa tao? Depende sa tao yan eh. Depende sa pamaraan niya, sa diskarte sa buhay niya. Basta hindi illegal.
Sa may, ma, mahirap lang naman kami. Hindi naman kami maya, mayaman. Ganun lang. Pa, pa, ra, ra.
Wala eh, sa araw-araw ba ng ano, parang mahirap kumita ng pera.
Is hindi susunod sa you just support for Congress and vote on it, which is unconstitutional.
Yung laki at saka bilis nung pagtaas, no, sa loob lang ng limang taon, nagawa nila yon dahil binigyan sila ng gobyernong Aquino ng napakaliberal na, na environment para sa kanilang pamumuhunan. Una ay hindi itinaas ang pagbubuwis sa kanila, binigyan sila ng mga insentiba, mga garantiya. At ang pinakamalaking uh, oportunidad na binigay sa kanila doon ay yung mismong public-private partnership kung saan pwede na nilang pasukin yung mga sektor na hindi nila dating napapasok, infrastruktura, pagpapagawa ng mga eskwelahan, pagpapagawa ng mga ospital, at whose expense, edi doon sa mga consumer na mangangailangan at gagamit at gagamit sa mga serbisyong ito.
Pa ano, parang ang pera mabilis gastusin siya.
Eh, wala naman na itulong si Pinoy sa amin eh. Sa mayayaman, malaki na itulong niya. Mga negosyante. Pero sa amin mahirap, wala. Tama. Diba?
Kayo ang boss ko. Kaya't hindi maaaring hindi ako makinig sa mga utos ninyo.
Di yata yung totoo.